Yun mga guys, may paglalabanin na naman tayo at yun ay si Saitama at si Entity three oh three.
Weekend P H at Travel at Food Adventures. Para sa G M A Integrated News, Bon Aquino nakatutok twenty-four oras.
Then baba muna tayo mga guys.
Pasok na rin sa Paris Olympics ang pinay para sa Paris Olympics. At sa pinakahuling tala ng Philippine Olympics Committee, labing tatlong atletang Pinay na ang
Punta naman muna tayo dito. Teka lang mga guys.
Iyong cellphone ay oh,
Handang-handa na magpinal
Ito mga
nagkiraw-raw.
sa men's and women's finals ng N C A A Season ninety-nine Indoor Volleyball Tournament.
Alse, alse.
Unang laban ng Perpetual Altas ang Game one laban sa E A C General sa men's
O yan, oh. Ang lakas ng ano ng iyong cellphone.
buhayin muna natin si Entity three oh three.
division. Bukas maglalaban naman ang Benilde Lady Blazers at Letran Lady Knights sa women's division.
So wala na nga pala tayong pambuhay sa kanya.
Mapapanood ang N C A A Season ninety-nine Indoor Volleyball Finals bukas alas dose ng tanghali sa G T V.
So ganito na lang gawin natin. Ito, maglulog tayo dito muna. Mamaya na, kuha muna tayo ng Saitama.
R M ng B T S nagpawaw sa kanyang bagong single. At ang kuya driver na may pa-snack sa kanyang mga pasahero.
Steve. Lagyan natin ito ng...
Non-stop ang pagtutok dito sa twenty-four Oras Weekend.
Ay, ganito pala yun maga. Kukuha muna ako ng ito.
Excited magpa-color today? Sunog na buhok tomorrow?
Ganito yan eh.
Not me! I've switched! Pantene Supplement Conditioner with Pro Vitamin and Collagen helps repair damage.
Yan mga guys. Dito muna. Kuha muna tayo ng pambuhay sa kanya.
Kaya salon shiny hair ang nasa future ko. It's not luck, it's Pantene.
Dahil yan sa kadiring germs na naiwan ng ordinary liquid.
Lagay lang natin yan. Yan, meron na tayong isa at hold na natin to.
Lagi namin talaga sa akin na laging nandyan ako para sa kanya. Basta para sa anak, itodo buhos natin ang nutrisyon with Birch Tree Fortified. May lakas depensa plus siya. Maaasahan talaga.
Teka lang mga guys. So, lagyan muna.
Paano ba magpasalamat sa pagmamahal na walang sukat?
Lagyan muna natin ito.
Tumatagos, di nauubos. Tulad ng paborito mong kanta, pagpatuloy ka. No! Pagbuntis ko yan mamaya! Pag-isang kailangan, kailangan instant white?
Guys, ba't tayo mabuhay?
Walang babad.
Tingnan natin. Pinapat lang ni Saitama mga guys.
All day U V protection.
Puntahan muna natin.
Ulan. Ako, naligo ka sa Rexona. Pen ko, ligo lang.
Dito muna tayo sa Netherworld.
Check natin. Umaga hanggang gabi, ligo lang, ligo lang.
Tingnan natin dyan kung gagawin.
U V shield with Rexona ay triple
At di, ganun lang yung buhay. Nagkaroon lang ng ganito. Hindi na nabuhay si three oh three. Ba't parang late ng portal na nagawa natin? Ano natin mga guys. Yan ang liit. So, lagyan muna Yan. Ito na.
Ang mga residente. Tabunan ang mahigit isang libong bahay sa apat na sa mga nabilong residente. Pero tuloy ang pag-iisip ang binubulok ang malalaking bato. Dito naghanap ng nakapula ng sasakyan sa
Bakit kasi dito may anime? Tingnan natin kung lalabas si Saitama.
Amang pumagitna sa alitan, napatay sa saksak. Isa pang pamilya pamilya. Nabaril naman ang mga armadong lalaking biglang pumasok sa kanilang bahay. Balita sa pulis, Jonathan Anda.
singkwenta y dos anyos na lalaki, patay ng barilin sa loob ng bahay sa Pozorrubio, Pangasinan. Ayon sa pulisya, sumigaw ang dalawang anak ng biktima sa kanilang garahe nang may biglang pumasok na tatlong lalaki.
Lagyan na natin.
Paglabas ng ama, pinagbabaril na siya.
Ito lang yung
May tinangay pang bago tumakas. Hindi pa nagbibigay ng pahayag ang pamilya ng biktima habang patuloy naman ang investigasyon.
ayaw mabuhay mga guys.
Lalaking sospek sa droga napatay ng pulisya sa Talisay, Cebu.
So, quit muna ako.
Nanlaban daw ang lalaki at pinaputokan sila ayon sa pulisya. Kaya raw sila gumanti. Nasawi sa ospital ang lalaki na nabaril sa braso at leeg. Dalawang baril at pake-pakete na pinaniniwalaang shabu ang nakuha sa lalaki. Nagkasa raw ng operasyon ng pulisya dahil sa tip na may armadong tao raw na tulak ng droga sa lugar. Sa Silay, Negros Occidental, patay sa saksak at pananaga ang isang lalaki. Sugatan naman ang kasama niyang anak. Sospek ang lalaking pinuntahan ng dalawa para makausap tungkol sa di pagkakaunawaan daw nila.
Oh, nga pala. Paglalabanin na lang natin si Herobrine at si Saitama mga guys.
Pero sa halip na magkaayos, nagkagulo sila. Hanggang sinaksak ng sospek ang anak, pati ang mismong biktima na pumagitna.
Naalaga natin.
May itak ang biktima na nagawang mataga ang sospek pati ang isang kasamahan nito.
So, face cam.
Ginagamot pa ang sospek na naharap sa reklamong homicide at frustrated homicide. Wala pa siyang pahayag. Rider na walang helmet arestado sa Del Gallego, Camarines Sur.
Hindi ako sanay mga guys ng face cam.
Ayon sa pulisya, walang naipakitang lisensya at rehistro ng motorsiklo ang sospek nang tanungin nila.
So,
Nakipag-agawan din siya sa susi ng kumpiskahin. Nakitaan siya ng dalawang sachet ng pinaniniwalaang shabu.
mm, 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 mm.
Nasa police custody na ang rider na wala pang pahayag. Lalaki natagpuang patay sa loob ng kanyang bahay sa Cuenca, Batangas. Ayon sa pulisya, inakala ng ilang tao na may inuman sa bahay nung narinig sila ng sigawan doon.
So, tingnan natin isa pa.
Nagpapatuloy ang investigasyon ng pulisya. Sinusubukan pa ng G M A Regional T V Balitang Southern Tagalog na makipag-ugnayan sa kaanak ng biktima.
Ayan. So, isto na lang natin dito.
Para sa G M A Integrated News, Jonathan Andal, nakatutok twenty-four oras.
Herobrine. Herobrine.
Sa mga may nais ng dagdag kita o may pangarap na negosyo, ang literal na vehicle na nila ay magtayo ng food truck business na malaki raw ang matutubo kumpara sa negosyo.
Eh, bay, one hit lang si Herobrine, mga guys.
Bakit o baka kita mo?
Pati si Herobrine.
Mula sa isang piraso ng Ilocos Empanada hanggang mobile food truck ng negosyo si Angelo.
Ito
Ito'y paggawa ng bago. Kung ang isang
Oh, siya feeling ko ah.
mas mura ang paggastos.
Ngayon lang natin si Herobrine mga guys.
Pag magre-rent kami, ma'am, gaya ng basar namin, two five.
Tayo nakita madaya to boy.
Sa mga food carts na gaya nito, naibababa nila ang presyo ng almost half the price kumpara sa mga mall dahil wala silang binabayarang renta.
Uy, may fortress.
Bukod po sa convenient siya kasi malapit po sa mga normal store namin, yung price din po yung pinakamura.
First time ko makakita ng ganitong fortress.
Pangmasa talaga siya.
Ano kayang tawag dito guys?
Tapos parang ang maganda doon yung part na pasok siya sa budget ng mga
Comment nyo. Kung anong tawag dito.
Kotse naman ang ginawang tindahan ng mobile coffee shop na ito. Nilaload lang sa likod ng kotse ang mga gamit at nilalatag sa mga tambay nights na talaga namang pumatok sa masa. Gastos din sa renta dahil sa gilid lang ng daan o parking area ang setup nito.
Taas lang tayo dito mga guys. Whoop. Whoop.
Dati namang tauhan sa isang takoyaki store si Jan Jan hanggang sa nakapag-ipon at nagtayo ng sariling negosyo. Gamit ang motorsiklo tulad yan ng sidecar sa likuran, nilalako ni Jan Jan ang takoyaki sa mga matataong lugar tulad ng mga paaralan.
Ipatay na lang natin si stage three mga guys.
Naging tauhan.
Stage three.
Tapos pag nagkaipon po naman, nagnegosyo po ng sarili.
Stage three.
Pero nag-umpisa sa Nueva Ecija po.
Stage three.
Nilabas lang po namin. Nilabas po namin dito.
Dari, dari, dari.
Wala pa po, wala pa po takoyaki. Kami pa lang po nag-uumpisa. Masyadong masakit sa bulsa order po tayo sa mga restaurant.
Hmm, alam ko nang gagawin natin mga guys.
So ayun, hindi naman po natin mag-pretend.
Ganito yun, eh. Alam.
Payo ng mga mobile food cart owners sa mga nais pasukin ang ganitong negosyo.
Tiyagain nyo lang po talaga. Hindi naman, hindi naman lahat ibibigay sa inyo eh. Kumbaga, ikaw din gagawa ng, ng swerte mo.
Ito.
Sipag lang po, tiyaga.
Ito.
Para sa G M A Integrated News, Bernadette Reyes, Nakatutok, twenty-four Oras.
Ito din. Beacon. Dito natin isang si Herobrine.
Nanunod ng pagtulog sa isang noong solo album ng B T S na si R M.
Gamit ko yan.
Nag-release kahapon ng kanyang second solo album na Right Way version kasama ang K-pop sa Pasok agad ito sa top five sa maraming bansa sa buong mundo. May five K solo naman ang twenty debut music video ng B T S na No More Dreams.
Beacon.
Kanyang pinakasabi music video ang three hundred million views sa ilang million views.
Dito. Paano ito gawin? Talagang hindi ko alam mga guys.
At yan po ang
Hindi na muna. Ayaw sa mga guys. Ayaw. Takot si Entity three oh three mga guys. Kay Saitama kasi one hit siya eh.
Kailangan po ng batang manonood.
Ayaw din umalis ni Herobrine. Hmm. Na.
Ay, five hundred.
Sige na, umalis ka na. Wala akong mapapala dito.
Sana.
Ah, ayaw mo umalis.
Ano na lumamig ang ulo mo?
Busy talaga yung Tommy na yan. Pag nandito, minamalas talaga ako eh.
Ano? Para mawala yung inis mo? Uy! Out of town kaya tayo?
Out of town. O sige. Pwede, gusto ko.
Okay kayo.
Gusto ko rin.
Mm, mga guys.
Ano, ano nyo kayo?
Okay ako, magpapile ako ng leave.
Pero sana po may wifi yung pupuntahan natin no, para ma-chat ko pa rin si Jacob. Ako, syempre naman. O, di ba may wifi yung titingnan mo resort?
Hmm. Hindi pa.
Ako hanap ng resort?
Eh, syempre, para sigurado tayong gusto mo nga yung lugar. Ano, maayos pa ba yan?
Wala nang pag-asa. Talaga yung Tommy yan. Pero hindi, order ko na ako para
Ano
Hmm. Ang uh, pwede kasi, ito, pwedeng sa outing natin, tayo apat na lang.
Pero mga guys, punta tayo dito sa papirong laban. Dami.
Ay, gusto ko yan. Matagal-tagal na natin hindi ginagawa yung tayo na tayo.
Ako. Ay, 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 wala. Nasaan?
Nandun din. Bakit natin yung pandesal na Ano nandun yata ko naman naman. Ang dali niyo.
Salamat.
Bago ka pa makaubo, wala na. Bilis na.
Salamat. Ay, ito na nga tayo. At nabigyan tayo dito ng kapatid. Dito sa larat.
Magandang hapon.
Hmm, bakit?
O ano, sabi mo, ha? Wala pa. Hindi, tumawag lang ako kasi sabi mo, paalala ko sa'yo. Kaya ito, pinapaalala ko. <laughs> Sige, sige. Sige, bye-bye.
Ah, bye-bye. Robert, mamaya ihatid mo kami sa Empire Mall, ha?
Ito.
Ay, ma'am, mag-grocery po kayo? Hindi. Mamimili po kami ng bagong damit nila.
Saan ang empire mo? May pa-event ka sa opisina?
Ay, hindi po. Di ba mag-aaral tayo? Tayo? Opo, di ba lagi naman kayo kasama? Oo.
Tita, ba, pwede rin po akong sumama.
Ha?
Sabi, ano ba naman, dalawang taon na ako walang bakasyon. Kamatay-matay na ako kakabenta ng trabaho. Sige na.
Wait, alam mo, naisip ko lang, kung mamatay-matay ka ng kakabenta ng kabaong, ba't di mo na lang bentahin yung sarili mo?
Ay, oo nga. May benta ka na, may kabaong ka pa.
Hmm.
Pero talagang talaga, namana ko sa inyo. Ito.
Mga
Hmm.
Punta ko na.
Mga makeup mo lang.
Okay.
Ay, sir, naghahanap po kayo ng help?
Ay, ay, ah, ah, ah.
Hindi ko tulungan ko kayo.
Ah, hindi, hindi. Okay lang, ako na lang. Ako na lang.
Sige po.
Ah, kung gusto niyo, yung supplier ng pizza, eh, nandito na si David daw. Ah, talaga? Ah, ay, Janice. Sige na, tulungan mo na.
Sige.
So mga guys, papatay natin yung kay Saitama.
Ano? Ah, doon na ba? Hindi yata ng
Gawa na tayo
Ah, hmm, ano natin? Sino ba kayo nagbakasyon ko kasama? Hindi ko gusto sana ni Elsa. Mas maganda dyan, isama mo na rin si Janice para di... Ay, sige, sabi ko sa kanya. Bakit pa? Mas gusto ni Elsa mas marami. Di ba? The more, the merrier. Merrier. Yun nga.
Sir, sorry, nakalimutan ko lang itanong.
Ah.
Ah, gusto niyo po ba by land lang?
Hmm. Ah, pwede. Basta huwag masyado malayo yung biyahe, ha? Ay, ah, eh, isasama tayo sa isang bakasyon nila.
Oh, talaga po, sir. Naku, thank you po, sir. Kasi actually, ang tagal-tagal na rin namin balak magbakasyon eh.
Ah, talaga?
Kaso lang, sobrang busy kasi natin dito sa
Ah, sige, sige. Oh, sige, relax ka lang dyan, ha? Ah, kami lang bahala sa akin.
ng tapos na tayo sa portal mga guys.
Hindi kami din.
Hindi.
Yung sa out of town po, iniwan ko na po sa inyo.
Tawagan mo si Lolo kung ano kumain na.
Ah, okay lang sa akin.
Doon.
Um,
Sabihin mo kay Lolo kumain na.
Doon magkain raw.
Kumuha na ng tagal.
Sige, kwento kay Elsa. Tapos confirm ko na lang sa'yo bukas.
Sige, sir.
Okay. Okay, okay. Ano
so mga guys, tayo po ay naglalag.
Package na. Tapos pag-usapan niyo na muna ito tungkol sa brochure. Okay. Sige.
Kaya po tayo ay dito na nagtatapos ng ating kwento natin.
Ano? Hmm, ano question po?